Nandito tayo ngayon sa ilalim ng Center Mall at pupuntahan natin si Good Taste at nag-cravings tayo ng humba. Chinese style humba o ito na. Matik, menu kaagad o the original Good Taste Restaurant. Ang ingay ng aso. So ito yung orderin natin, pork humba. Anong presyuhan ni pork humba? Kung nakikita nyo, ayan, yung order natin ay pork humba, kalahating buttered chicken at isang beef mami. At ilan lang, saglit lang, andyan ang order natin. Dalawang kanin, ito yung pork humba. Yan siya. At yan yung ating beef mami. Grabe, hindi tinitipid sa karne na beef. At ito yung ating buttered chicken na kalahating or kalahating manok yan. So yan na. Diba? Sobrang laki. Chinese style humba yan. Kaya masarap siya. At ito, tikman na natin yung ating pork humba. Oh, diba? Oh, first bite. Sulit. At ito namang sabaw, itong beef mami. Sobrang sarap ng beef mami nila dito guys. First time kong tumikim ng beef mami nila dito, pero namangha ako sa sarap. Grabing sarap. Sa isang laki na mangkok na yan o bowl na yan, sa halagang 120 lang yan. Grabe kasarap. Sulit na sulit. At isunod natin yung ating order na buttered chicken. Kalahating buttered chicken. Wow! Masarap pa rin. Hindi nagbago yung lasa ng buttered chicken. Ganun na ganun pa rin yung noon at ngayon. Masarap pa rin at sulit pa rin sa servings. Grabing dami. Kaya sulit ka dito, mabubusog ka talaga. At ito na nga, tapos na ako kumain. Ayan, natitira sa ating pork humba yung ating buttered chicken. Siyempre, tinitake out natin yan. Ito yung beef mami at talagang ubos.